Jinggoy Estrada, meron po ba? Yun ang mga binanggit talaga. Si Sonny Angara, bagong pasok lang, imbestigahan pa namin.
Kasi Grace Poe.
Tsaka si Grace Poe, imbestigahan din natin. Hindi naman tayo, wala tayong atrasan dyan. Kasi ang kinakailangan nito, Christian, huwag ka na mamimili. Kung sino ang dalhin ng ebidensya, ilatag natin sa harap ng husgado. Yun lang yun, di ba?
Okay, sir, linawin ko lang, no? Ito yung mga kakasuhan niyo na.
Mga kaibigan ko yan, Christian, ha? Hindi iba sa akin yung mga yan. Nakasama ko yan. Yung mga yan, one time or another sa buhay ko. Pero sa akin, trabaho ko to eh. Hiningi ko tong trabaho to. Kaya gagawin ko trabaho ko.
Opo, linawin ko lang, sir, para doon sa mga naghahanap ng resulta. Kakasuhan niyo na soon sina Bong Revilla, Jinggoy Estrada, Nancy Binay, at saka si Joel Villanueva. Tama po ba?
Joel Villanueva kasama. Oh.
Okay. Bago magpasko.
Zaldy Co, itong linggo to, meron na siyang kaso eh.
Of course, Zaldy Co.
Oh. Hinog na eh.
Okay. So bago magpasko, hinog na po yung kaso sa mga ito, no?
Tingin ko, ano na yan, magkakawarrant pa yan by December 15. Baka may warrant na yung mga yan. December 16.
So pag ganun, okay.
Pagkatama yung calendar namin.
Kung ganun po, ano yung likelihood na maaaresto ito mga ito bago magpasko?
Eh, huwag na sila magtatago, pero binabantayan na namin ngayon. We're watching over them already. So, meron na kaming tinitiktik na kami, tsaka lahat sila naka-alarm na.
Okay. Ito pong si Chiz Escudero.
Ayun, kasama pala siya. Hindi nakalimutan kong banggitin. Si Chiz Escudero, si Maynard Ngu. Di ba? Special Envoy. Oo, kasama yan.
Oo. So ulitin ko lang ha, bago magpasko, mga kakasuhan ninyo at most likely magiging subject ng arrest warrant, Chiz Escudero, Maynard Ngu, Zaldy Co, Bong Revilla, Joel Villanueva, Nancy Binay, at saka Jinggoy Estrada. Tama po?
And Zaldy Co, syempre, Zaldy Co. Meron marami po, may mga congressman kami inaayos pa namin.
At
Dinidevelop pa namin yung mga theory kasi nga ito, conflict of interest. Hindi lang siya non-bailable, pero mabigat na kaso rin to, Christian. Kasi pag nahanapan namin ng malversation yan, non-bailable din.
ilang mga congressman yung most likely makakasuhan nyo rin before Christmas?
Mahigit 20 yan, mahigit. Mahigit 20 sa simula pa lang.
More than 20.
Pero nilalatag namin lahat ng pwede. Oo.
Okay. Yung kay in the meantime.
Tapos yung ano, mga DPWH officials kasama. Yung mga incorporator ng SunWest, mga incorporator ng mga kumpanya na Mopel sa prohibited transactions. Tatamaan yan.
Sino yung mga contractors, yung mga Discaya, lahat to kasama.
Ang Discaya, magkakaroon na rin ng kaso yan. By that time, meron na rin. Hinog na rin. Kasi nag-BPI na kami ngayon sa Discaya.
Sino-sino ba yung mga makakasuhan na malalaking isda bago magpasko? At most likely,